Ito na. Dai, po, share ko, ay, po sa... Ay, video lang. Ayo, takpi tsura mo, day.
Acting with artist.
Hindi ko gusto nga ba? Mataba ko kay Sherwin ka naman.
Hindi ko makakaya eh.
Pati na dili ko. Kay basta ko nga, hindi ko ako.
Nasakit ang inyong tuta.
Ayo, takpi tsura mo, day. Sakit gid daw.
Ibi, wala si Pedre. Wala sa makampi sa imo.
Ay, sali, sali dun. Sali, sali, matibo ka sa gahod. Nagdugo.
Wala, uy. Nagawas ang katsuri. Kabalo ko ng katsuri. Kabalo ka muna.
Matanggal imong pustiso, day.
Tulo na karon. Hindi siguro na tulo na ko, matulo na ko.
Mahulog.
Tara na iyo. Kasabad. Sabad-sabad na. Sabad.
Ang amo ginatrumahan, uy.
Unsa, day?
Amo ginaunan ka lukan.
Ayun. Hadukan ko nga. Aras madan diri mo. Hindi ka kutoy mo. Tagwason.
Ay, parang nakatunga na may ara na lubong.
Ay, ba? Masuli ko, bro. Sabi mo yung tuwas na siya.
Di ako lugit, be.
Ay, hindi na lang, day. Ako na lang.
Ah, hindi.
Huy, mabanog na, bruha, ilugita ba? Huy, magburara na, magburara na, buwas.
Hindi ako may na.
Kau man ang babayhana di, oy.
Ay, sa gusto mo.
Hala.
Te, na sana niya.
Sa mga bata, oh.
Sige. Wait lang, eh. Nagawas ang face.
Hindi na lain. Tama, hindi. Lagi ko mga mamos ni.
Ako, hindi yung mga mamos ni. Biga rin naton, day. Ikulkog-kulkog, kay basta lang yun ikaw.
Ay, mga kalugit, maganda na ang salon ko, mga kalugit. Tingnan nyo. Pak. Same pa rin sa location ko, oh.
With matching lugit pa.
With matching lugit.
Ay, amo tong ito na pa yung pwede.
Something.
Hala, nahimatay na siya, Christy, oh.
Ay, madi.
Hala, wala na. Huy! Uy, abi ko na, napatay ka, gaga.
Nakulang si
Gaga.
Okay lang na.
Uy, day, lapsi kay siya, day, oh.
Hoy!
Sige, dun.
Wala pa naglapsi ah.
Gasiga.
Ganda ko parang mga lipong-lipong talaga eh. Tawagan nila mo sa ano karon.
Be, ako lugit, be.
Hindi ko kaya sa imo, boy.
Diyos ko, kahinay man si Christy maglugit, uy.
Balaan mo nga.
Ikat bala ang kuko sa gilid.
Ikat ko na gani, nagawas na gani ang algebra.
Ano na siya, mathematics algebra.
Algebra.
Pasasin nyo kay mag-vlog ko sa akong salon.
Kita na ni Sherwin ang sa tako sa pasanday ko kwa. Na sa iya. Hindi na rin kaya sa iya.
Pabulong ka eh. Pa ako ni karon malubong ini pusero karon. Ay! Pag iba mo no. Ikuti-kuti ya kay. Ano mulong eh. Kuti ya paliwat ka.
Hindi na gid ko magkuti-kuti.
Kuti-kuti ya ka. Kuti. Kuti ya paliwat ka. So na. Kaya karon di ba ako ni kay malubong ni pusero ka. Kuko mo.
Tarunga, Christian.
Ano ka gini?
Mas lalong pa kaya ng akon gid sa iya.
Oo, tayo. May dako-dako na sa gilid.
Asus. Muna kayo mo gusto ang pusir. Ay, gilaptan ni ina. Basta mo ilaptan mo. Ah, tawa si Pete mo. Tawa si Pete mo. Why kita makumfort kita
May gap anang anak.
Eh, mo pa eh. Ere!
Gatilak nga manok eh. Day, kaya mo pa, day. Bi ako lugit, bi.
Wala pa nang lapsi ah.
Ako lugit, bi, bi, bi.
Wala pa nang lapsi ah. Wala na lang ako.
Ay, pangulong ba? Ay, sa naubag na gani.
Mag-isip ganyan ang sopa ko karon ha. Bi ako lugit, binayon ta lang. Para matanggal.
Takot ako na, daday. Hindi ko kaya sa imo.
Tawag.
Oh. Sir. Ha? Tomorrow.
Wait lang, hindi ko
Ay, Martes na lang, sir, kay ay pwede buntag sa iyo. Ay, dahil lang, sir, i ano ko oh, sir. Sige, sir, thank you.
Hindi mo ko katulong kay basa ko. Kilala mo ko hindi.
Ay, isumiso ko na hindi ko isok ko.
Hindi, bilat. Ko iya.
Hindi ka na inuwi ako. Bala ka talaga.
Dagan may mabasa imuha na po ni mamingin sa UI.
Hindi na.
Ano lagi ni na? Kaya mo gani magbata.
Hindi, magbata mo talaga. Hindi na gani kumamata.
Pati ano ko kay wait lang wala ah. Kaya ka mo.
Sinabi. Kaya ko talaga ito dayan.
So na ka nga bata nga pa iyaktan mo gina mo.
Ako na lang sinabi. Alam ko na diri ang dako.
Gani gani.
Ako lang gani lugit kay isahan lang jud bi.
Patay na ko nimo.
Ato ato na ato. Kita kan papa mo. Ay, kamuno gani. Wala ka magamo.
Dumanwit tsura.
Yunat yung guma.
Dito ako. Hindi na. Ay, hindi.
Kaya nakadito ko sa Manuel.
Aro.
Manuel. Biyawak.
Amo na siya.
Day, kaya ko man na, day.
Lintik.
Ah, sige, sige.
Hindi na ako makaya.
Ano? Sige, go.
Hindi ko makabuhat.
Wala pa!
Hindi na ako makabuhat si Mama.
Ano? Ano?
Sige, sige, sige.
Tatlo, wala. Wala pa gani. Mag-isip kayo na siya pa.
Hindi ka, day, kay kalain mo. Hindi ko kaya ang pilas.
Hindi, ay, hindi, hindi tayo i-check dahil na kung sa wala pa naglugit. Oh, tanawon pa do aling-aling.
Sige, sige.
Nakita na ni Sherwin, day. Dako-dako, day.
Sige na.
Hindi niya nga, day.
Hindi ah.
Ay, araw, oh.
Para wala ka niya kay ko.
Hindi na ako, hindi malaan niya ako. Ano ko na? Ako na. Kaya ko na ako. Pulawan ko na ako sa tubig.
Mabalong na karon.
Kaya na pauta ko
Tarungon talang tarungon, hindi na.
Sige. Tarong ko.
Trust me.
Ay, day! Mapatay ko, day!
Sige, sige.
Ang imong ulo kay.
Sige, sige, sige.
Day, mapatay ko na, day.
Sige.
Hindi ka mapatay ah, gaga. May seatmeter ka bala.
Sige, sige.
Day,
Ayaw hila ah.
Sige.
Tukan ko sa imo, day! Promise!
Sige, sige. Sige, sige.
Diyos ko, Lord! Naku, dako!
Tanawon talaga.
Siya mag-cutting!
Tanawon ko lang ha, wala pa hindi na ako lugiton gaga. Tanawon ko kung asang ano.
Para na kapit dahil.
Ay, ara, oh.
Sige, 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 sige.
Tanawon lang gaga.
Ito, bili, abi, ina mo.
Hindi na ako.
Nga raw. Ara na, ara, ara.
Naku, dako na ginaday.
Ara, ara.
Kita ko na gay na.
Kita ko na. Sige lang. Ay, wala plaan niya. Sige, sige.
Day.
Bisa.
Jesus name.
Makagat yan, hindi karon ka maano na karon.
Oh my God, naman.